Kumusta, mga kababaihan? Kung ikaw ay nasa edad 30 pataas at napapansin mo na ang mga unang senyales ng pagtanda sa iyong balat, gaya ng mga pinong linya, pagkatuyo, at pagkawala ng kinang, maaaring naghahanap ka ng epektibong solusyon. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang Vichen Anti-Aging Cream, isang produktong espesyal na idinisenyo para sa mga Pilipina na nagnanais mapanatili ang kanilang kabataan at likas na ganda. Ang Vichen ay isang anti-aging cream na gawa sa 100% natural na sangkap na inangkat mula sa mga dekalidad na plantasyon sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon sa opisyal na website ng produkto, ito ay subok na at rehistrado sa BPOM na nagsisiguro ng kalidad at kaligtasan sa paggamit. Ang Vichen ay tumutulong sa pagpapakinis ng mga wrinkles at pinong linya, sa pagbabalik ng kintab at elasticity ng balat, at sa pagpapabagal ng mga palatandaan ng pagtanda. Ang mga aktibong sangkap nito ay nagpapasigla sa natural na produksyon ng collagen at elastin na parehong mahalaga upang mapanatili ang makinis at malambot na balat. Kabilang sa mga pangunahing sangkap ng Vichen ang sodium hyaluronate na tumutulong sa pagpapanatili ng moisture sa balat, Panax ginseng root extract na kilala sa pagbibigay ng enerhiya at sigla sa kutis, Aloe barbadensis leaf juice powder na may kakayahang magpakalma at tumulong sa paghilom ng balat, at vitamin E, isang antioxidant na nagbibigay proteksyon laban sa mga free radicals. Ang kombinasyon ng mga sangkap na ito ay nagbibigay ng sapat na nutrisyon at proteksyon para mapanatili ang sigla at kabataan ng iyong balat. Maraming kababaihan na ang nagbahagi ng kanilang positibong karanasan sa paggamit ng Vichen. Kung nais mong subukan ito at maranasan ang mga benepisyong dala ng natural na pag-aalaga, maaari kang mag-order direkta sa kanilang opisyal na website. Tandaan, ang pag-aalaga sa ating balat ay hindi lamang tungkol sa panlabas na anyo, kundi bahagi rin ito ng pangkalahatang kalusugan at ng pagmamahal sa sarili.